Pero next year nasa Singapore kami, mapapanood ko siya. Yes. Thank you.
Taylor, dito naman.
Let's go. Let's go.
Ayan. Ayan, go.
Okay, ano yan? Hello!
Ano po ang inyong Christmas plans this year?
Matulog! Sa sobrang busy, matutulog lang tayo for the whole night.
Oo. Oo.
Actually, celebrate din sa lahat ng achievements and then sa mga successful events and with my friends and family.
Oo. How do you look back this year na sobrang successful ka with being Taylor Sheesh?
How do I look back?
Oo.
<laughs> Hindi, actually, parang hindi pa siya nagsisink in lahat sa akin, lahat ng mga nangyayari. Parang go with the flow lang ako. Pero forever grateful with us fans, especially Swifties, na patuloy na sumusuporta and sa pag-support ng music ni Taylor.
Oo.
Yeah.
Paano nabago ng taon na 'to yung buhay mo from being normal citizen, ngayon celebrity ka na talaga, nafe-feature ka na sa iba't ibang bansa.
Hey. Ito. Sure. Actually, I don't consider myself a celebrity. Parang, hindi lang talaga ako sanay or na medyo weird talaga sa feeling na parang nawalan ako bigla ng <laughs> privacy. Like parang lalabas ako ng bahay, ano nangyari. So medyo kinda nagpe-prepare na ako kung ganito yung mga eksena. So medyo carry-carry naman na for now.
Oo. Oo. How do you handle now the fame that you're getting?
Ganyan. Hindi, ano lang, being humble lang talaga and down to earth. Kasi parang hindi ko rin naman siya in-expect lahat.
Oo.
So talagang may right time lang siguro to para i-celebrate yung music ni Taylor.
Oh, how will you celebrate your Christmas?
Sa bahay lang. Actually, sa bahay lang kasi matutulog. Kasi parang ayun lang yung ata yung free day ko. Kasi kinabukasan meron agad yung gano'n.
Talaga?
Yes, kulang nga pati November 1 kunin nila eh.
Dire-diretso. Talaga.
Charing lang.
With all the blessings po that you're experiencing right now, what do you think is a perfect Christmas gift?
Manotice ni Taylor ang Philippines, hindi lang ako. Especially the Filipino Swifties.
Yes, abangan.
Yes. Yes, pupunta kami next year sa Singapore to watch her concert. Singapore sa Japan, and we'll try to do sa Australia.
Tara.
Sino po nagpapaligaya ng inyong Pasko?
Yes. Ala, naiyak, charing. Hindi, yung lola ko po napatay, charing lang. <laughs> Hindi, mga kaibigan ko, pati yung mga fans na sumusuporta sa akin, and my man, nasan yung jowa ko? Basta andyan. Yeah, sila.
Ay, may happy pala.
Eh. Ah, bawal. <laughs> Bawal.
Ano masasabi mo, ginagaya na rin sa drag community pagiging Taylor Sheesh mo?
Go lang. Hindi naman ako dead man naman ako. Parang hindi ko naman siya gine-gatekeep. Parang open naman siya for all. So, basta alamin lang nila yung purpose kung bakit namin ito ginagawa.
Yeah.
Diba? Hindi lang yung for clout. Like, alam mo yun. Yeah.
Thank you.
Ganon. Thank you!